Hello guys! For today's video, gagawa tayo ng sabong panlaba or laundry soap. Ang sabon na ito ay napakaganda sa mga damit. At ito ang aking mga ingredients: 12.81 ounce distilled water, 9.94 ounce sodium hydroxide, at ang aking oil ay 30 ounce coconut oil. So ayan, ibuhos na yung lye doon sa distilled water. Hanggang sa matunaw yung lye or sodium hydroxide. So, check ko yung temperature. Umabot siya ng 163 degrees Fahrenheit. Kaya tayo gumagamit ng gloves kasi ayaw nating masira yung ating skin or mapaso. Tapos, naglagay na ako ng tubig na may ice. Kaya lang yung ice ko na napakakunti na lang at yan na lang yung natitira. Pero sige na lang, kahit papaano meron. Para lang mapabilis natin yung pagbaba ng temperature. Tingnan mo, 160 pa. 160 degrees Fahrenheit. Tapos check ko ulit kung bumaba na ba. So ayan, 105 na lang. So pwede na siya ihalo dun sa oil. So ayan, habang binubuhos natin yung lye solution, gagamit tayo ng stick blender para haluin yung ating mixture. Yung ating lye at saka yung oil. Haluin lang hanggang sa makuha natin yung ating gustong consistent. So ayan, nakita natin, medyo malapot na siya.
Panoorin nyo na lang yung aking ginagawa. So, ayan. Medyo okay na. So, ayan, pwede na yang ilagay sa mold. At dito guys, nagtry akong maglagay ng titanium dioxide. Gusto ko lang ipakita sa inyo kung ano yung kulay ng sabon na merong titanium dioxide. Yung titanium dioxide ay ginagamit yan sa sabon para magkulay puti na matingkad. So, ang total na nilagay ko ay 2 teaspoon. Pati ginagamit rin yan sa mga cosmetic like lotion or cream para maging kulay puti yung cream. Yan, nilalagyan yan ng titanium dioxide. At pwede rin yan siya sa sabon.
Aroy! Yan ah.
Ayan, nag-black out pa. Mabuti na lang. Tapos na akong gumamit ng stick blender. So, nilagay ko na sa aking mold. Kaya dito yung video na ito ay madilim, medyo madilim. At ayan na, tapos na. Nalinis ko na yung gilid at bumalik na rin yung ilaw. After 24 hours, ayan na. Unmold na natin para i-cut. Ito yung ginamit ko kasi nga, yung isa kong cutter ay maliit ang size nun. Samantalang dito, pwede akong mag-cut ng malaki.
Kasi pang sarili lang ito para sa aking mga damit. Lalo na sa mga puti, napakaganda nitong gamitin. Madaling matanggal yung mga dumi. At ito na po lahat yung finished product. Tapos, ayan, gumawa ako ulit gamit yung tubig na galing sa gripo. Kasi hindi pa ako nakatry kung pwede ba yung tubig sa gripo. Kasi ang dati kong palagi kong ginagawa noon ay distilled water. Pero pang sabon panglaba lang naman ito. So, nagtry akong gamitin yung tubig sa gripo. So, ayan, same recipe lang ito. Yan, nilagay ko na sa mold. At hindi na rin ako naglagay ng titanium dioxide. Kasi gusto kong mai-compare kung ano yung kulay ng may titanium dioxide or wala. Gumamit ako ng toothpick para ma-break yung kalat. At tinilinis yung tabi. So, ayan na. Patigasin na natin ng 24 oras. At after 24 hours, ayan na nga, matigas na. Unmold na naman natin. Ayan, at ikat. So ito, hindi siya matingkad ang kulay. Unlike doon sa nilagyan ko ng titanium dioxide ay talagang puting-puti yung kulay. Ito yung may titanium dioxide. So nakita nyo, puting-puti siya. At ito naman yung walang titanium dioxide. Maputi siya pero hindi siya as in puting-puti. So hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Bye!